So ayan guys, andito kami sa kay auntie. Nag-ano si auntie ng ano niya, ng mustard.
दुःख मात्रै हो कि यता बुझ मात्रै हुन्छ।
Mm. Namaste, dog dia. <laughs> July.
ओहो, गाना त खतरनाक छ नि।
Sige daw, Bi. Namaste daw. Sige daw.
They
Namaste, dog dia.
they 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 म दे म पनि सुन्छु, मैले सुनेको छैन नि।
Sige dayon, pagdali dayon na. Sige na, dali na.
कि त कि त के
Sige na ba, namaste, dog dia.
खुट्टा न ऊ भएको बाँधिने भएको थियो अन्त
Nagana si auntie ng mustard niya. Sa dami ng ganito kalaki, ayan.
चप्पल लगाउनु र जानु पर्यो।
Ganito kalaki. Ito lang yung harvest niya.
Agay! Sasamahan ako ni Boy. Mag-ano daw kami sa video kami sa kanilang bahay. Ayan yung harap ng bahay nila guys ah. Mm-hmm. Ayan. So tignan niyo yung ano niya guys ah. May nakalagay siya na two thousand eighty-one, di ba? Ayan siya guys ah. Sa pintuan din nila is ganito din yung ano nila. Ayan, so tara sa loob. Yeah. Ayan. So, ita ki yo boy? Kota? Kota ma yo ke? Iba-iba yung kulay nila dito guys. Oh. Blue yung sa taas. Tapos dito na side is may pagka orange, ay ano, dilaw siya, may pagka dilaw. Dilaw mix, parang siya ano eh, pinaghalo yung dilaw na may orange, ganun. Tapos dito pink. Tapos din na side, same din, ganyan, ganyan. Iba-iba yung kulay nila. Colorful. Ayun talaga. Ano sa? Ita, isti matrio yo ke? Bacay na yo? Ah. Tapos dito din sa loob. Ito lang, same lang din sila. Ano ba? Blue. Hindi naman siya yung ganong blue na blue. Parang ano siya, light blue lang siya. Ano. Ano? Hazur. Ayan. Sinamahan talaga tayo ni Boy. Tignan niya dito. Pink. Ha? Pink color? Kabalo lagi ka. Pink. Basta yung ano nila, bawat bahay nila. Pati kitchen. Pinaghalo nila yung ano ng kulay nila sa loob. Blue, na may pink, na may orange, may yellow. Mix, ganun ba? Ganda no? Bus na kita oh. Tapos dito sila, school. School. Oh.
तपाईँले धेरै
School.
Ay, hindi na yan sa amin. Eh, panyari. So, tama ako ng hinala na dito kaya nila ginaganyan ng, ng ganito. Kasi, kasi tataniman nila ng halaman. Tataniman nila ng halaman, ng ano, ng mga sili daw. Ayan na siya, guys. Hmm. Dito naman sa labas, sa taas, iba yung kulay niya. Basta halo-halo yung kulay niya. Ito, hindi pa daw tatapos. Ano ito, parang primer pa kung nakalagay ano. Ang ganda. Ayan siya. Dito din oh. Hmm. Ramro. Thank you, boy. Ayan siya, guys. Hmm. Ganda ng ano nila. Pero sa labas is dalawa lang yung kulay nila, guys. Ay, tatlo. Parang baga ganyan. Sa, is parang may pagka-pink siya. Tapos dito red. Tapos dito dilaw. So, sa labas tatlong kulay.
उठाबाट झन् हरेक घुम्नु।
Okay. Boy. Bye-bye na, boy. Thank you. <laughs>
Bye bye.
Thank you. So, tapos na ako. Nag-thank you naman ako sa kanya. Bye-bye. Hmm. Sinamahan ako ni Boy dahil may nahiya ako. Si Auntie sana yung kasama ko. Yung mama ni Asa ba? Pero, tawag dito. Nag-ano kasi siya ng mustard niya. Kaya, yung isasama niya is si Boy. Yung nagmamay-ari mismo ng bahay. Diba? Hmm. Ang laki ng bahay nila, uy. Sa baba may apat na kwarto. Sa taas may tatlong kwarto ata.
Ay, tatlong kwarto ba? Oo, tatlo. R J! Ayan guys, nagluluto tayo dito sa labas. Hmm. Dito ko na sa labas lulutuin. Kasi yung lulutuin ho natin is fried chicken. Thank you so much po Manang and Uncle J sa fried chicken. At saka may iba pa siya na ano, pinapa gawa. So, abang-abang na lang ho tayo. Thank you so much po ulit Manang and Uncle J sa blessings. Tapos sabi ni Manang eh, pakainin ko daw yung mga bata ng fried chicken. Mm, dahil nagluto tayo agad. Isibog na to nitong bulak. Kay murag maisig mainitan, maluoy taon sa bulak. Ay, patay. Luoy taon sa bulak na to. Mm. Kusog kayo ang kalayo. Okay na yun. Ito yung hapon sa amin. Hmm. Tahimik na. Pero may music. Hmm. Ang nag-iisang malaki naming mais. Tsaka dito rin na side guys, ano, linisan ko na rin, natapos ko na rin dito na side. Oh. Kaya dito sa daan na talaga nito is sobrang linis na talaga. Kaya pagkatapos ko naglinis kanina guys, alam niyo is ano, may lagnat ako. <laughs> Nilagnat ako, sumakit yung ulo ko. Kaya nung kinuha ko yung pinadala ni Manang eh, nagpa-check up talaga ako, nagpa-B P ako, nagpa-check up ako. Tapos may lagnat ako. Chinek ng doktor yung ano ko. Ba yun? Yung ilalagay sa ilo, sa ano ba, sa kilikili. So, yun, kaya may lagnat ako. Binigyan niya ako ng gamot. So, magluluto muna tayo guys. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you so much. And please, don't skip the ads po. Bye-bye po everyone. Bye-bye.